Ayan, parang bitsin eh. Ayan guys, magluluto tayo ng ano. Pabulok na yung ano natin, gulay. Lagay tayo ng itlog. Limang itlog yung gagamitin natin. Tapos mix lang na natin. Lagay tayo ng asin. Tapos ano tayo ng ano. Lagay natin ng black pepper. Ayan. Black pepper. Ito, mas maganda kasi double purpose to eh. Kasi yung gusto mo ng buo, pwede. Pwede mo ng durog, okay. Okay na. Ayan, parang yung paninda na durog na. So ngayon, lagay natin dito. Ayan. Okay. Tsaka maglagay tayo ng konting ano, bitsin. Tapos ito, pasira na kasi itong alugbati natin. Ayan. Tsaka pabulok na talaga yung alugbati natin para hindi masayang. Kaya nag-ano ko ng itlog. Kasi matatapon na naman itong ano, yung alugbati natin. Ayan o. Hmm. Ayan, pasira na talaga. Sayang naman. So lagyan na natin ng itlog. At least yung itlog magiging healthy. Lalo siyang magiging healthy kasi may gulay. Ayan. Ayan o, mga sira na o. Ayan. Pag hindi kasi nagulay, talagang mabubulok siya. So ngayon, hiwain natin siya. Ayan, lagay na natin to. Ayan, maraming gulay, mas masarap, mas masustansya. Ayan, isama na natin yung ibang bulok dyan.
So ngayon, i-mix natin. Mix, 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 mix. Okay na to. Tara. Siyempre, buksan natin yan. Papainitin lang natin yan. Okay na siguro to. Ay, mainit pala. Okay na yan. Okay. Lalagay lang tayo ng konting oil. Ayan. Konting oil lang yung ilalagay natin mga lodi. Ang pinapainit natin. May sibuyas tayo dito. Okay. Tapos na. Pwede na yan. Ayan, buhos natin. Wow. Ngayon mga lodi, ibiblik natin to. Ayan. So may mabasag dito. Pero okay lang yan. Napakasustansya nito mga lodi, oh. Wow. Okay na yan mga lodi. Yan. Okay na. Kain na tayo. Tara. Kain na tayo. Yan, may dessert pa tayo. Wow, sarap niya, no? Oh.